Abay, nauna nga ang angas ni Tyrese Haliburton, akala panalo na nga sila sa laban pero ginulat ng Celtics sa huli. At si Nesmith, abay, parang bato nga, hindi man lang nasaktan. Jaylen Brown na pati na rin si TJ McConnell ay sagutan nga palitan ng magagandang moves. Start na tayo ng Conference Finals. Is muna ang laban ngayon, Boston Celtics versus Indiana Pacers, game number 1. Umpisa na agad tayo in the first quarter, abay, the Celtics defense ay ginulat nga ang Pacers at talaga namang hindi sila pinascore at 12-0 ang start nila. Monstrous nga ito para sa Boston. Timeout tuloy agad ang Pacers. Pero buti na lang andyan si Pascal Siakam at siya'y umiscore nga ng 4 straight points. Tumulong pa si Nembhard pati na rin si Haliburton ng kanilang 3-pointers. Nakadikit na sila muli sa laban. Then dyan na tayo nag-umpisa ng back and forth ng two teams kung saan Jayson Tatum pinangunahan ng Celtics, pangsagot nga sa Indiana Pacers. Tumulong pa si Jaylen Brown, 29-20 ang score natin. Another timeout ng mga dayo. And then matapos ng timeout, abay gumawa nga ng matinding run din itong ang Indiana Pacers sa pangunguna ni Obi Toppin. At kanilang ang tinapos ang first quarter, nakadikit na sila sa Celtics 34-31. Second quarter natin, abay hindi na nga natuloy ng Pacers ang kanilang run dito at ang Celtics naman ang bumawi nga sa kanila at kanilang inangat na muli ang kanilang sarili by 10 points dahil nga sa kanilang magandang ball movement. Timeout tuloy yan. And then matapos ng timeout, quick takeover mode ang ginawa dito ni Myles Turner at gumawa siya ng 10 straight points at grabe nga itong step back 3-pointer niya, kaya naman ang Boston ang napilitang mapatawag ng timeout. At sa pagtulong pa ng ibang mga Pacers player dito ay natay na nila ang score at 57 points with under 3 minutes left. At hindi na nga naglayo ang two teams dito. And then Derrick White 3-pointer, pero sinagot nga siya ni Haliburton ng super deep 3-pointer. At ang angas niya nga pagtapos niyan, tied ang score natin at halftime, 64-64. At sa ating third quarter, abay another 3-pointer ang binigay ni Tyrese Haliburton dito. Pero sumagot naman agad dyan si Al Horford ng 3-pointer niya. Then nice move dito ni Jaylen Brown, step through and then layup ni Tatum. Balik sa Boston ang kalamangan, timeout. At hanggang sa pinagpatuloy na nga ng Celtics dito na alagaan ang kanilang kalamangan sa panguna nga yan ni Jayson Tatum at kanilang pinalaki pa nga ito, mga ito, sa 12 points nang dahil sa kanilang maganda at masikip na depensa na rin this third quarter. Pero ang walang sukong Indiana Pacers nga, mga idol, ay another big run, monster run ang kanilang pinakawalan dito. Naging down sila by 13 points pero kanilang tinapos ang third quarter, mga idol, na dikit na naman ang ating laban, 94-93. Boston only leads by 1 matapos nga ng impossible shot na ito ni Tyrese Haliburton at the buzzer. At sa ating fourth quarter, bigla ngang lumamang ang Pacers dito sa umpisa. Pero ang Celtics sumagot naman agad dyan para nga kumuha ng 5-point lead. Kaso hindi na nga lumalayo dito ang Indiana. Tapos grabing move pa dito ni TJ McConnell. Hilo nga ang defender niya, timeout ang Boston dyan. Pero after the timeout, abay big run nga ang ginawa ni Myles Turner pati na rin ni Pascal Siakam para nga magkaroon sila ng 4-point lead na over dito sa Boston Celtics, 108-104 with 4 minutes left. Another timeout for the Celtics.
At hanggang sa nauwi nga tayo sa clutch shot versus clutch shots ng two teams at parang ang Pacers mananalo na nga dito sa laban pero wala nga silang suko at salamat dito sa kanilang hero na si Jaylen Brown, na-tie niya ang laban sa tough 3-pointer na ito, diretso tayo sa overtime. At pagdating na nga sa ating overtime ay wala pa ring team ang nakahawak ng labang ito at talagang sagutan, palitan na naman ng clutch baskets ang two teams. Pero sa huli, isa nga lang ang magwawagi at yan ang team ng Boston Celtics nang dahil nga sa pagbuhat ni Jayson Tatum in the clutch, they take game number 1.